Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagbisita sa China ni Kyrie Irving. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang gagawing starter nga daw po agad ang bagong player ng Los Angeles Lakers. Matapos lamang nga po mga katrops na bumisita si Stephen Curry sa China para i-launch dito ang kanyang kauna-unahang brand store kasama si De'Aaron Fox, ay si Kyrie Irving naman nga po ngayon ang pumunta dito para i-promote ang kanyang mga bagong sapatos na ilalabas ng shoe brand na Anta. Pero ang kaibahan nga po niya sa ibang mga NBA player na pumunta sa China ay wala man lang nga po siya ditong ginawang paunang abiso o announcement man lang. Yes, wala nga po sa plano ang kanyang pagbisita dito, kaya wala rin naman nga po siya ditong mga magarbong press conference para sa media, gayong mas nag-focus nga po ito sa pakikipag-interact niya sa mga fans. At sinimulan nga po niya ito sa paglalakad niya sa mga kalsada ng China kasamang ilang mga fans habang hawak nga po niya ang jersey ni Kobe Bryant. Maliban na rin nga po dyan ay pinirmahan na rin naman nga po niya ang halos lahat ng mga jersey, litrato, sapatos at ilang mga items na tinatapon sa kanya kahit natatamaan na nga po siya ng mga ito. Kaya dahil nga po dyan ay pinagkaguluhan nga po talaga siya ng husto sa China at nagtrending pa nga po dito ang kanyang pangalan. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gagawing starter nga na po agad ang bagong player ng Los Angeles Lakers. Maliban nga po mga katrop sa paggawa ng mga bagong game plan na gagamitin ng Lakers sa kanilang mga laro next season, ay isa rin naman nga po sa mga prioridad na gawin ng kanilang bagong head coach na si JJ Redick ang pagpapa-improve ng performance ng lahat ng kanilang mga batang manlalaro. At uunahin na nga po niya ditong pagtuunan ng pansin ang kanilang super rookie na si Dalton Knecht. Sa katunayan, plano nga po niya itong gamitin bilang kanilang pinakabagong starter sa kanilang mga laban. Yes, susubukan nga po nila itong gamitin sa kanilang starting lineup kapalit ni Rui Hachimura next season bilang small forward. Halos hindi rin naman nga po nagkakalayo ang kanilang posisyon at galaw sa loob ng court. Gayong bukod nga po sa meron siyang shooting sa 3-point line at mid-range ay meron rin naman nga po itong malakas na pangangatawan at athleticism. Kaya sigurado nga po na makakasabay siya sa ibang mga players na makakalaban ng Los Angeles Lakers sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.